Maligayang pagdating sa Kwentong Bibliya, isa sa pinakamalalim na paghahayag ng Biblia ay nananatiling nakatago mula sa karamihan ng mga mananampalataya sa mga sagradong pahina nito ay may mga mahiwagang pagbanggit na mga nilalang na umiral bago pa man likhain si Adan. Nasaksihan nila ang kapanganakan ng mga bituin at pagbuo ng mga karagatan. Sino ang mga nilalang na ito? Bakit bihirang banggitin ng simbahan ang kanilang pag-iral? Ano ang nangyari sa mga makapangyarihang nilalang na ito na nagalak habang hinuhubog ng Diyos ang mundo? Kung ikaw ay naghahanap ng mga sagot na hahamon sa iyong pag-unawa sa banal na kasulatan, patuloy na manood at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at mag-iwan ng like. Sino ang mga anak ng Diyos noon bago si Adan? Nagsisimula ang kwento sa aklat ni Job, isa sa pinakamatandang teksto sa Biblia, sa isang kahangahangang talata. Hinahamon ng Diyos ang tradisyonal na pagkaunawa ni Job sa paglikha sa pamamagitan ng pagtatanong, "Nasaan ka noong inilagay ko ang mga pundasyon ng lupa?" Habang ang mga bituin sa umaga ay sabay-sabay na umaawit at ang lahat ng mga anak ng Diyos ay humihiyaw sa kagalakan. Job 38:47. Ang mga salitang ito ay naghahayag ng isang kamangha-manghang bagay. Bago pa man likhain ang tao, ay may mga nilalang na kilala bilang mga anak ng Diyos na nakasaksi sa pagkabuo ng daigdig, na nagdiwang sila'y nagdiwang lamang sa karagatan, kabundukan. Ang teksto sa Biblia ay hindi nagbibigay sa atin ng maraming detalye tungkol sa kung sino ang mga nilalang na ito, ngunit pinatutunayan nito ang kanilang pag-iral at presensya sa bukang liwayway ng paglikha. Nagkaroon sila ng access sa makalangit na trono at nasaksihan ang mga malikhaing gawa ng Diyos na nagbubunyi habang inilatag ang mga pundasyon ng lupa. Ang paghahayag na ito ay nagbangon ng nakakaintriga na mga tanong tungkol sa tradisyonal na salaysay ng paglikha. Marami ang naniniwala na ang langit ay nagsimula at ang Diyos ay naniwala na ang langit ay nagsimula sa pagbuo ng Diyos. Gayunpaman, ang talatang ito sa Job ay nagmumungkahi ng isang mas malawak na larawan kung saan ang isang espiritual na kaayusan ay umiral na bago ang sangkatauhan na kinilala ng mga sinaunang tekstong Hebreo ang mga nilalang na ito, ngunit sa ibabaw ng ilang siglo, ang bahaging ito ng kwento ay tila natatakpan.
Bakit ang napakaraming iskolar ay umiiwas sa paksang ito? Bakit bihira nating marinig ang tungkol sa mga anak ng Diyos na ito na nakasaksi sa pagsilang ng mundo? Marahil ang kwentong ito ay nagtatago ng isang bagay na mas malalim pang bagay na humahamon sa ating pag-unawa sa pagkakasunod-sunod ng paglikha. Ang teksto ay nagmumungkahi ng pagkakaroon ng isang makalangit na hierarkiya, isang may kamalayan at aktibong espiritual na komunidad na naroroon sa simula pa lamang ng mundo. Ang Biblia ay nagpapakita sa atin ng pisikal na mundo. Mga anak ng Diyos bago si Adan kung ano ang kanilang tunay na layunin. Paano sila nauugnay sa lumikha at higit na nakakaintriga kung bakit ang kanilang presensya ay binanggit lamang ng maikli sa mga teksto tulad ng aklat ni Job. Habang mas malalim ang ating pagsisiyasat sa banal na kasulatan, ay mapapansin natin ang mga sinasadyang puwang sa salaysay ng Biblia na tila ang ilang mga aspeto ng paglikha ay sadyang itinatago sa likuran. Marahil dahil sa ilang mga punto ay nagsimula na tayong maunawaan ang mga pagsusulit na ito upang masulyapan ang isang mas malawak na larawan ng isang kwento ng paglikha na napupunta lampas sa karaniwang itinuturo. Isa na kinabibilangan ng mga celestial na nilalang na nakasaksi sa paglitaw ng pisikal na mundo at posibleng gumanap ng mahalagang papel sa banal na plano bago pa man ang buhay ng tao. Ang mga sipi na maaaring magbigay ng mga pahiwatig tungkol sa ang kanilang pagkakakilanlan at layunin. Ang sagot ay maaaring mabigla kahit na ang pinakanakaranasang mga mag-aaral ng banal na kasulatan ang pagtukoy sa mga anak ng Diyos sa Job 38 ay hindi isang nakahiwalay na kaso. Ang mga mahiwagang nilalang na ito ay lumilitaw sa mga mahahalagang sandali sa biblikal na salaysay na laging nasa mga kontekstong nagmumungkahi ng kanilang mataas na katayuan at pagiging malapit sa lumikha at ipinanganak sa kanila ang mga anak na babae na nakita ng mga anak na lalaki ng Diyos na ang mga anak na babae ng mga tao ay magaganda at kumuha sila ng mga asawa para sa kanilang sarili mula sa lahat ng kanilang pinili. Ang talatang ito ay nagpapakita ng isang bagay na hindi pangkaraniwan. Ang mga anak ng Diyos ay hindi lamang umiral, ngunit direktang nakipag-ugnayan sa pisikal na mundo. Minasdan nila ang mga babae ng tao at ayon sa teksto ay kinuha pa sila bilang mga asawa.
Ang aklat ng Job sa pagkakataong ito sa unang kabanata ngayon ay may isang araw nang ang mga anak ng Diyos ay dumating upang iharap ang kanilang sarili sa harap ng Panginoon at si Satanas ay dumating din kasama nila Job, unang talata, ika-6 na talata. Ang talatang ito ay naglalarawan ng isang makalangit na pagtitipon ng banal na konseho kung saan ang mga anak ng Diyos ay may direktang daan sa presensya ng Panginoon. Ang pinaka-nakakaintriga na detalye ay ang presensya ni Satanas sa kanila na nagmumungkahi na noong panahong iyon ay nakapasok pa siya sa makalangit na kaharian at posibleng itinuring pa rin na isa sa mga anak ng Diyos kahit na siya ay nasa paghihimagsik. Ang isa pang makabuluhang pagbanggit ay makikita sa Awit 89:6, sapagkat sino sa mga langit ang maihahalintulad sa Panginoon? Sa orihinal na tekstong Hebreo, ang pananalitang isinalin bilang mga anak ng makapangyarihan ay Ben Elohim, ang parehong terminong ginamit sa iba pang mga sipi para sa mga anak ng Diyos. Ang detalyeng pangwika na ito ay nagpapatibay ng isang malinaw na nakaugnay sa mga nilalang na ito ay hindi pangkaraniwan. Ang pag-access sa banal na presensya ay nakibahagi sa mga makalangit na konseho at tila lumampas sa mga limitasyon ng pisikal na mundo. Isa pang kapansin-pansing punto ay ang kanilang pagtatalaga. Ang mga banal na kasulatan ay sadyang tumutukoy sa kanila bilang mga anak ng Diyos sa halip na tawagin lamang silang anghel. Ang pagkakaibang ito ay maaaring makabuluhan na nagpapahiwatig na mayroon silang natatanging posisyon sa celestial na hierarkiya na posibleng naiiba sa mga anghel na mensahero na karaniwang binabanggit sa buong Biblia. Ang isang posibleng kumpirmasyon ng konseptong ito ay lumitaw sa Daniel 3:25 nang si Haring Nabucodonosor ay tumingin sa nagniningas na usok kung saan siya naghagis ng tatlong mga Hebreo. Siya ay sumigaw na siya ay nagsisigawan sa gitna ng mga Hebreo na lumalakad. Ang anyo ng ikaapat ay parang anak ng mga Diyos, bagamat iba-iba ang mga pagsasalin. Naniniwala ang maraming iskolar na ito ay isa pang pagtukoy sa isang nilalang na kapareho ng kategorya ng mga anak ng Diyos. Ang kamangha-manghang mga tanong tungkol sa kanilang tunay na papel sa paglikha at sa makalangit na hierarkiya Ang iba't ibang paglitaw na ito sa banal na kasulatan ay nagpapatunay na ang mga anak ng Diyos ay gumaganap ng aktibong papel sa celestial na plano bago pa man likhain ang sangkatauhan at patuloy na umiral. Pagkatapos ay tila may hawak silang posisyon na malapit sa lumikha at sa ilang sandali ay nakialam pa sa mga gawain ng tao. Ngunit ang malaking tanong ay nananatili kung sino nga ba ang mga nilalang na ito? Bakit sila binanggit sa mga napakahalagang sandali sa biblikal na salaysay? Ano ang kanilang tunay na papel sa banal na plano? Bilang tayo palalimin ang ating pag-aaral ng mga banal na kasulatan, nakahanap tayo ng mga pahiwatig na maaaring makatulong sa atin na mas maunawaan ang pagkakakilanlan ng mahiwagang mga anak na ito ng Diyos at ang kanilang tungkulin sa makalangit na kaayusan. Sa paglipas ng mga siglo, ang mga iskolar ng Biblia ay nakabuo ang mga teologo at mananaliksik ng iba't ibang teorya upang ipaliwanag ang kanilang pag-iral. Tatlong pangunahing interpretasyon ang namumukod tangi sa bawat isa na nag-aalok ng kakaibang pananaw sa mga misteryosong nilalang na ito. Isa ang teorya ng anghel. Ang pinakatradisyonal na paliwanag ay nagmumungkahi na ang mga anak ng Diyos sa katunayan ay mga anghel na nilalang bago ang sangkatauhan. Ayon sa pananaw na ito, sila ay may mataas ang ranggo. Ang mga anghel na may direktang pag-access sa makalangit na trono at aktibong pakikilahok sa mga banal na konseho. Ang aklat ni Enoch bagaman, itinuturing na apokripal ng maraming tradisyon, ay sumusuporta sa teoryang ito sa pamamagitan ng malawakang paglalarawan sa tinatawag na mga tagapagbantay na mga anghel na bumaba sa lupa at kumuha ng mga babae bilang asawa. Ang ideyang ito ay sinusuportahan din ng mga sipi tulad ng Hebreo 1:14 na naglalarawan sa mga anghel mga espiritong naglilingkod. Bukod pa rito, ipinahihiwatig ng ilang ulat sa Biblia na kapag nagpakita ang mga anghel sa mga tao, ay madalas silang napagkakamalang mga lalaking nagmumungkahi na sila ay nagtataglay ng kakayahang magpakita ng pisikal kung kinakailangan. Dalawa. Ang umiiral ng teorya ng kaluluwa. Ang isa pang interpretasyon ay nagmumungkahi na ang mga anak ng Diyos ay maaaring mga espiritu ng tao na nilikha bago ang pagbuo ng pisikal na mundo.
Ilang itinuturo ng mga tagapagtaguyod ng pananaw na ito ang mga talatang tulad ng Jeremias 15, kung saan sinabi ng Diyos sa propeta na bago kita nilikha sa sinapupunan, nakilala kita, bago ka isinilang, pinabanal kita. Ang teoryang ito ay nagmumungkahi na doon ay maaaring isang pre-incarnate na espiritual na estado kung saan ang mga kaluluwa o mga espiritu ay umiral sa presensya ng Diyos bago isinilang sa pisikal na mundo. Sa ganitong paraan, ang mga anak ng Diyos na binanggit sa aklat ni Job ay ang mga naunang umiiral na mga kaluluwa na sa kalaunan ay titira sa mga katawan ng tao sa mundo. Ang tatlong teorya na ito sa pariralang Hebreo Tohu Vahu, walang anyo at walang laman sa talatang iyon, na nangangatwiran na ito ay maaaring magpahiwatig ng resulta ng isang pagkawasak sa halip na isang panimulang kalagayan ng paglikha. Ayon sa pananaw na ito, ang mga anak ng Diyos ay maaaring nalalabi ng unang nilalang na nakasaksi sa libangan na inilarawan sa Genesis. Ang ilan na nanghahawakan sa gap theory ay nag-uugnay sa diumano'y pagkawasak na ito sa pagbagsak ni Lucifer at sa ikatlong bahagi ng mga anghel gaya ng ipinahiwatig sa mga sipi tulad ng Ezekiel 28 at Isaiah 28:14. Ang aklat ni Enoch, bagaman hindi bahagi ng biblikal na salaysay, sa karamihan ng mga tradisyong Kristiyano ay nag-aalok ng mga kamangha-manghang detalye tungkol sa mga nilalang na ito at astrolohiya. Ayon sa tekstong ito, ang pagsasama ng mga nilalang na ito sa mga babaeng tao bumangon sa Nephilim, ang mga higanteng binanggit sa Genesis 604. Bagamat ang tatlong teoryang ito ay nagpapakita ng mga mahuhusay na interpretasyon na bawat isa ay may mga kalakasan at kahinaan nito, ang mga kanonikal na kasulatan ay nagpapanatili ng isang antas ng misteryo tungkol sa eksaktong pagkakakilanlan ng mga anak ng Diyos. Marahil ang kalabuan na ito ay sadyang nag-aanyaya sa atin na pagnilayan ng mas malalim ang pagiging komplikado ng banal na nilikha at ang iba't ibang antas ng mga espiritual na nilalang na naninirahan sa kosmos. Anuman ang teorya na tila pinakamapani-paniwala, ang nagiging malinaw ay na ang mga anak ng Diyos na ito ay may mataas na posisyon sa makalangit na herarkiya at gumaganap ng isang mahalagang papel na ginagampanan ng mga tao noon pa man kung ano ang layunin ng paglikha ng mga tao noon. Naglaro ba sila sa kaayusan ng kosmos? At bakit tila kumukupas ang kanilang presensya pagkatapos ng paglikha at pagbagsak ng tao?
Habang ang mga banal na kasulatan ay hindi malinaw sa bawat detalye, ay nag-aalok sila ng mahalagang mga pahiwatig tungkol sa tungkulin ng mga anak ng Diyos sa celestial na kaayusan. Sa pamamagitan ng pagsusuri sa iba't ibang mga teksto ng Biblia, ay sinimulan nating sulyapan ang kanilang pangunahing papel sa banal na plano. Ang Awit 82, isa ay nagbibigay sa atin ng banal na pagpupulong ang Diyos na hukom sa gitna ng pagpupulong. Ang salitang Hebreo na ginamit ay Elohim, na kadalasang isinasalin bilang mga Diyos o mga banal na nilalang. Ang talatang ito ay nagmumungkahi ng pagkakaroon ng makalangit na konseho, isang kapulungan, kung saan ang Diyos ay namumuno na binubuo ng mga makapangyarihan at may autoridad na nilalang. Ang ideyang ito ay muling lumitaw sa ibang mga sipi. Sa unang mga hari, 22, 29 hanggang 23. Inilarawan ni Propeta Mikayas ang isang pangitain ng Panginoon na nakaupo sa kanyang trono kasama ang buong hukbo ng langit na nakatayo sa paligid niya. Ang teksto ay nagsasalaysay ng isang dialogo sa pagitan ng Diyos at ng mga espiritual na nilalang na ito tungkol sa kung paano linlangin si Haring Ahab na nagmumungkahi na ang mga anak ng Diyos ay gumaganap ng isang aktibong papel sa banal na mga deliberasyon. Ang mga tekstong ito ay nagpapahiwatig na ang mga anak ng Diyos ay bumuo ng isang uri ng makalangit na hukuman na nakikilahok sa pangangasiwa ng kosmos. Nasaksihan nila ang mahahalagang sandali ng paglikha at idinaos ng mga tungkuling administratibo sa espiritual na kaharian. Ang Ezekiel 28 ay naglalaman ng isang talata na kadalasang binibigyang kahulugan bilang isang pagtukoy sa pagbagsak ni Lucifer. Ito ay naglalarawan sa isang pinahirang kerubin na nasa Eden na perpekto sa kanyang mga paraan hanggang sa ang kasamaan ay matagpuan sa kanya. Pumutok sa celestial order na kanyang pagkahulog kasama ang ikatlong bahagi ng mga anghel. Sa Apokalipsis 12 at 4 sa pangangasiwa ng langit. Posible na ang kasunod na paglikha ng sangkatauhan ay bahagi ng plano ng Diyos na puna ng walang laman na inilalarawan ng Awit 8. 5 na ang tao ay ginawang mas mababa ng kaunti kaysa sa ang mga anghel na napuputungan pa ng kaluwalhatian at karangalan ay pinatitibay ng Genesis 1:28. Ang ideyang ito na nagsasabi na binigyan ng Diyos sina Adan at Eva ng autoridad na supilin ang lupa at magkaroon ng kapangyarihan sa lahat ng buhay na nilalang.
Ang paglipat na ito ng autoridad ay maaaring isa sa mga salik sa likod ng sama ng loob ni Satanas sa sangkatauhan. Bilang isa sa mga punong anak ng Diyos ay nakita niya ang bahagi ng kanyang posisyon at kapangyarihan na ipinagkaloob sa mga bagong nilalang na ito na gawa sa alabok. Ang damdaming ito ay maaaring magdulot ng determinasyon ng Diyos na si Adan at ang kanyang determinasyon ay bumagsak. Gumanap ng ganoong aktibong papel bago likhain ang tao kung bakit nagiging mas madalas ang mga pagtukoy sa kanila pagkatapos. Ang isang posibleng paliwanag ay ang bahagi ng kanilang mga tungkuling pang-administratibo ay inilipat sa sangkatauhan kung saan minsan ang mga anak ng Diyos ay nagkaroon ng pangunahing papel sa pangangasiwa sa paglikha. Ang pagpapakilala ng mga tao ay maaaring nagbago na. Ang dinamikong ito ay maaaring unti-unting nagtatapos sa isang pinababang interaksyon sa pagitan ng mga nilalang na ito. Maliwanag na ang mga anak ng Diyos ay may mahalagang papel sa banal na kaayusan, at ang kanilang tungkulin ay tila binago ng malaki sa pamamagitan ng paglikha ng sangkatauhan at paghihimagsik ni Lucifer. Ang pagbagsak ng tao sa makatuwid ay hindi lamang isang trahedya ng tao, kundi isang dagok din sa banal na plano ng pagtatatag ng isang bagong administratibong kaayusan sa kosmos na ang mga tao ay sumasakop sa mga tungkulin na nauna nang itinalaga sa mga anak ng Diyos. Ngunit ang celestial na impluwensyang ito ba ay ganap na nawala? O ang mga nilalang na ito ay gumaganap pa rin ng papel sa mga gawain ng tao kahit na pagkatapos ng pagbagsak? May mga pahiwatig sa banal na kasulatan na ang mga anak ng Diyos ay nagpatuloy sa pag-impluwensya sa mga kaganapan sa lupa kahit na sa ibang paraan. Ang kanilang paglaho ay tila ay naging mas dituwiran at sa maraming pagkakataon kahit na salungat sa plano ng Diyos para sa sangkatauhan. Sa Daniel 10:13 halimbawa, isang anghel na isinugo bilang tugon sa mga panalangin ng propeta ay gumawa ng isang pambihirang paghahayag. Ngunit ang prinsipe ng kaharian ng Persya ay nakalaban sa akin sa loob ng 21 araw. Pagkatapos, si Mikael na isa sa mga punong prinsipe ay dumating upang tulungan ako. Ang talatang ito ay nagmumungkahi ng pagkakaroon ng mga espiritual na entidad na nauugnay sa mga kaharian sa lupa na nagsasagawa ng impluwensya sa mga bansa at mga pamahalaan ay maaaring may orihinal na autoridad sa mga bansa at mga pamahalaan na mga anak ng Diyos na ang ilan sa kanila ay maaaring nakiisa kay Satanas sa kanyang paghihimagsik.
Ipaliwanag ang paglaban na kinakaharap ng banal na mensahero at ang pangangailangan para sa interbensyon ni Mikael na inilarawan bilang isa sa mga punong prinsipe na posibleng nagpapahiwatig ng kanyang mataas na posisyon sa mga tapat na anak ng Diyos. Ang interpretasyong ito ay pinatibay ng Efeso 6:12 kung saan isinulat ni Pablo, sapagkat hindi tayo nakikipagpunyagi laban sa laman, isang hierarkiya ng mga espiritual na kapangyarihan na patuloy na nakakaimpluwensya sa mundo ng tao. Sinusuportahan ng tekstong ito ang ideya na kahit na ang autoridad sa lupa ay ibinigay sa sangkatauhan, ay mayroon pa ring espiritual na labanan na nagaganap sa likod ng mga eksena ng kasaysayan kung saan ang mga tapat at nahulog na mga anak ng Diyos ay gumaganap ng mga papel sa kosmikong dinamikong ito. Ginamit sa mga prinsipyo ng banal na kasulatan ang kanilang RK powers na may kapangyarihan sa kalawakan at espiritual na puwersa. Ang mga titulong ito ay lumilitaw na tumutukoy sa parehong pagkakasunod-sunod ng mga nilalang na dati ay inilarawan bilang mga anak ng Diyos na ang ilan sa kanila ay kumikilos ngayon sa pagsalungat sa mga layunin ng Diyos. Samantala ang sangkatauhan ay nilikha upang gamitin ang kapangyarihan sa ibabaw ng daigdig gaya ng iniutos ng tao sa Genesis ay pinagkakatiwalaan ang sarili sa isang posisyon ng tao sa mundo. Sa kabilang banda ay nakatira sila sa gitna ng espiritual na labanan na umabot pabalik sa mga pundasyon ng kosmos. Inilarawan ni Jesus bilang ang huling Adan, Unang Korinto 15:45 ay dumating upang ibalik ang nawala sa tagapagligtas. Ipinakita niya ang ganap na kapangyarihan sa mga puwersa ng kalikasan na nagpapatahimik sa mga bagyo, na nagpapagaling ng may sakit at nagpapalayas ng mga demonyo na nagpapakita ng uri ng autoridad na dapat gamitin ng sangkatauhan bilang mga tagapag-alaga ng nilikha. Ipinahayag ni Jesus ang kapangyarihan ng mga mananampalataya sa pamamagitan ni Kristo. Narito, binigyan ko kayo ng kapamahalaan na yurakan ng mga ahas at mga alakdan at sa lahat ng kapangyarihan ng kaaway at walang makakasakit sa inyo. Ang autoridad na ito ay sumasalamin sa orihinal na layunin ng sangkatauhan na pamahalaan ang sangnilikha ng may katarungan at karunungan.
Ang aklat ng Apokalipsis 26 ay nagpapatibay sa ideyang ito na nagsasaad na sa darating na milenyo na kaharian, ang mga banal ay magiging mga saserdote ng Diyos at ni Kristo at maghahari kasama niya sa loob ng 1,000 taon. Ang administratibong tungkuling dating ipinagkatiwala sa mga anak ng Diyos na ngayon ay inaako ng mga tinubos kay Kristo. Si Apostol Pablo ay nagdagdag ng mas nakakagulat na pananaw sa isang mas nakakagulat na pananaw sa Unang Korinto 6:3. Hindi mo ba alam na tayo ang hahatol sa mga anghel? Ang pahayag na ito ay nagmumungkahi na ang mga mananampalataya sa hinaharap ay magkakaroon ng autoridad kahit na sa mga anghel na nilalang na malapit sa mga nilalang ng mga anghel, kabilang ang mga dating tinatawag na mga anak ng Diyos. Tayo ay humantong sa isang malalim na tanong. Tayo ba bilang sangkatauhan ay tinutupad ang orihinal na banal na layunin? O inuulit ba natin ang mga pagkakamali ng mga anak ng Diyos na nauna sa atin? Nakita sa pamamagitan ng lente na ito, ang kwento sa Biblia ay nagpapakita ng sarili, hindi lamang bilang isang kwento ng pagtubos ng tao, kundi bilang isang kosmikong drama na sumasaklaw sa mga edad na lampas sa ating pang-unawa. Impluwensyahan ang takbo nito ngayon, at marahil ito ay ibabaw lamang ng isang mas malaking misteryo, maaaring may mga lihim ng paglikha na halos hindi pa natin nasisimulang matuklasan. Ang mga kabanata sa banal na kwento na malalaman lamang ng buo kapag alam na natin ganap na kahit na kami ay lubos na kilala. Kung ang mga pagmumuni-muni na ito ay nagsalita sa iyong puso, huwag kalimutang panoorin ang aming mga susunod na video. Naway pagpalain ng Diyos ang iyong paglalakbay at makita ka sa lalong madaling panahon. Salamat!